Ano eh.
Ay, meron pala akong narinig na balita ha. Ewan ko kung totoo ha.
Oh. Kasi yung, yung sabi daw, parang isasaksak ba naman yung mansanas sa lalamunan?
Oo.
Sa District two? Mm-hmm. Wala na nga lalamunan. <laughs> Wala naman lalamunan yun, wala naman leg yun. Oh.
Phil, hindi, meron ako nabalitaan. Para pinagpaplanuhan daw ng mga komunista na ito si ano, V P Sara Duterte.
Oh. Si mm-hmm.
Na nagkukuntsabahan na daw ang uh, Marcos ano, administration at saka ako, no wonder eh.
Administration.
Kasi actually meron niyang lumalabas na balita yung yung kay Pastor Quiboloy. Ano ba ang kasalanan ni Pastor Quiboloy kung bakit siya nakulong? Ang sagot ng iba, dahil malapit siya kay Duterte. Sa tingin ko, mali yun. Bakit?
Mm.
Kasi kulang. Hindi lang dahil malapit siya kay Pangulong Duterte. Dahil po kinalaban niya ang mga makakaliwa.
Mm.
At ang mga makakaliwa at itong mga N P A na ito ay nakipagkuntsabahan na sa Marcos administration. Mantakin mo talagang, mansinin mo ha, hindi sila maingay ngayon. Ang, ang komunista, yung mga aktivista na yan, ano, ang ingay-ingay niyan, kahit anong pangulo lagay mo dyan. Ngayon lang sila talaga tumahimik. Paano? Eh, meron na silang ganun eh, ah, na kuntsabahan sa mga komunista. Kaya, oh, eh, sino pa ba ang number one pagdating sa lumalaban sa komunista? Duterte lang naman at ah, Pastor Quiboloy.
Mm.
Oh, ay kaya nga itong nabalitaan natin, ipapagurgur daw itong si ano, si V P Sara.
Si V P Sara.
Oo. Kasi ano eh, hindi talaga eh, kung hindi matalo sa eleksyon, ah, eh kailangan may gawin sila para talaga mawala ito.